La la la. Ayun, maayong buntag, no? Maayong buntag, mga kaigsuonan. Niana pod ang inyong kakardo kritiko. <laughs> Maayong adlaw ninyong tanan, no? Kung unsa mang orasa diha sa inyo, gabii ba, hapon, o kung unsang orasa ninyo ni matan-aw ning akong vlog, no? Ang atong Kardo Kritiko, no? Sa Katagalugan, magandang araw, no? Magandang araw sa lahat ng mga nasa Luzon. Og siyempre, sabi ko nga kanina, maayong adlaw pod sa Visayas ug Mindanao, ang atong mga kaigsuonan, ang atong mga amigo at amiga, mga parente diha sa Mindanao, sa Visayas ug Mindanao. So, daghan kaayo, gubot kaayo, no? <laughs> Pasensya na yung mga Tagalog, ano? Maghalo-halo kasi yung <clears throat> pagkukuwento ko dito, pagkokomentaryo, no? Halo-halo Bisaya, Tagalog. So, yun, no? Gubot kaayo, samok kaayo ang atong pampulitikang mga kaganapan, no? Sa atong nasod karon, sa ating bansa. Og siyempre bag-o lang nahuman ang kalamidad, ang bagyo, labi na diri sa may Luzon, no? Sa may Luzon. Pero siyempre atong mga niaging mga buwan, sige pug uwan diha sa Visayas ug Mindanao. So pati kamo, pati ang mga kabisaya nato isa na nakatagamtam pod og mga pag-ulan, landslide ug pagbaha. Pero siyempre ang latest kining nahitabo diri sa Metro Manila, sa Bulacan, sa hanggang niabot pa didto dapit sa Northern Luzon, no? Tama ba? Oh, yan, Northern Luzon. So yun, bukod sa gubot kaayo, samok kaayo, kining atong mga problema sa mga ning-aging mga panahon, no? Angay lang gyapon natong bantayan, subaybayan, no? Kasi dili gyud ta mosugot nga kanang nagsigig istorya, yung mga nagsasabi na mag-move on na tayo, mag-move on na tayo, iba na yung administrasyon, no? Para sa akin, para sa inyo, sana kayo ay kaisa ko, no? Ay hindi po pwede yung ganyan, no? Na mag-move on, move on tayo na wala man lang mapaparusahan, no? Nag-antos ta ng pila ka tuig, 6 ka tuig, nagpuyo ta sa usa ka nasod nga puro kahadlok ang atong naa sa atong hunahuna, no? Unya daghay mga anomalya. So pag basta-basta na lang moingon ta nga mag-move on na ta o pasayloon na nato sila, murag magpadayon lang gihapon ang atong kaisipan, no? Ang ating kaisipan na tayo'y tanggap yung pang-aabuso ng iba, no? Kaya ito yung ano, ito yung gusto nating pag-usapan, no? Ito yung gusto kong i-topic ngayon na pwede nating pagkwentuhan, no? Itong ating Congress, no? Ito na 'yon. Itong kining atong Congress ug Senado sa panahon ni Duterte, sa panahon sa ning aging administrasyon, 6 ka tuig nga murag way mga silbi, no? Direkta natong sasabihin nga murag walang mga silbi, no? Ning talaw, mga talawan ang atong mga naibotar, no? Ang atong mga naiboto sa Kongreso at sa Senado. So 6 ka tuig nga way mga kung sa Binisaya <clears throat> nga istorya, <clears throat> ning bahag ang ikog, no? Sakto ba? <laughs> Ning bahag ang ikog, namuti ang itlog, no? Namuti ang itlog. Karon, ngayon, magpapasalamat pa rin tayo kahit huli ay nagkaroon ng tapang, no? Nagkaroon ng angas ang ating mga ibinoto diyan sa Senado at sa Kongreso. Pero lalo na sa Senado, huwag tayong palinlang, ano, huwag tayong paloko na marami pa rin diyan ang nanahimik, nagtatakip pa rin at ayaw pa rin sabihin yung mga katotohanan na naganap nung nakaraang administrasyon. Sa makatuwid ay nagtataksil pa rin ito sa atin, no? Kasi bakit hindi pa rin nila ibinibisto, no? Hindi pa rin nila binubunyag yung karumal-dumal, mga katiwalian nung nakaraang administrasyon. So, huwag tayo palinlang, ano? Mayroong dapat nating suportahan, Sa Senado, mayroon din tayong dapat sibakin na at wag na dapat makatikim ng ating boto. Ganon din sa Kongreso. Mayroon pa rin diyan na mga tumatahimik lang. Akala nila hindi alam ng taong bayan na nung panahon ng Duterte administration, eh, grabe ang kanilang pagiging alipuris o pagiging naging kasangkot pa sila, no? Kung sa Bisaya, eh, kauban sila sa mga naghimog binuang, no? So, uulitin ko, mapagbantay tayo, dapat maging mapagbantay tayo kasi marami pa rin diyan sa Congress at sa Senado na talagang pilit na inililihis yung usapin, imbis na maniningil tayo, no, doon sa mga katiwalian, yung mga pang-aabusong ginawa, ay pilit na para bang gusto sabihin nila, eh, kalimutan nyo na yon, <laughs> no? Yun ang hindi ko talaga gusto, no? Kaya ako ay nandito sa usaping pagbibigay ng mga opinion dito sa YouTube kasi yun talaga ang gusto kong ipalaganap na dapat ang Pilipino, ang tao ay maging ano naman tayo, maging tawag nito, maging bigyan naman natin ng kaunting respeto pa, no, ang ating mga sarili at bigyan naman natin ng dangal o bigyan din natin ng pabuya ang ating mga sarili. Na ang ibig kong sabihin, kung may mga umaabuso sa atin, hindi naman direktang pang-aabuso pero umiepekto sa atin, katulad na lang halimbawa ng mga pundong yan, no? Kung yan ay nagamit natin, nagamit sana dyan sa DSWD, nagamit sa mga ospital, nagamit sa infrastruktura, ay nakinabang sana tayo, nakinabang sana tayo. Kung nabigay man yan sa tawag nito, yung sa ating kalupaan, sino ba yung Department of Agriculture, no? Kung naibigay man yan yung mga nalustay, ay sana nag-umigpaw tayo ngayon ng kahit kukunti, kahit papaano, no? Pero dahil nga may katiwalian, nanatili tayong isang kahig, isang tuka pa rin, no? Ang tayo ng mga Pilipino, naging isang kahig, isang tuka pa rin tayo. Walang nangyayari. At sa panahon pa na yon, bukod sa katiwalian, sa usapin ng pera, nagkaroon pa tayo ng takot, no? Nagkaroon tayo ng takot doon sa baka pati tayo ay madamay doon sa drug war na ginawa nung nakaraang administrasyon. So magbigay lang ako ng ano, ipapakita ko sa inyo ito, no?
Sabi ko nga, naging duwag yung Kongreso, pero ngayon ay nagkaroon na ng angas, <laughs> no? Ano bang ibig sabihin sa Bisaya ng angas? Nagkaroon na ng bisag gamay, nagkaroon na ng isog o no, isog sakto. Nanay murag nahimo ng nanay gamay nga kaisog para ibulgar ang mga binuang ng kapulisan at kung sino pa yung mga dapat magbantay, pero naging nagtulog-tulugan nung panahon nakaraang administrasyon. Pakinggan lang natin to, no, mga kasama.
Nakita natin dito sa insidenteng ito. At ito hindi ito ngayon lang nangyari. Maraming lapses in the operations, maraming omissions in the reporting, at higit sa lahat, maraming illegal na ginawa doon sa operations na ito. Number one, gumamit sila ng vehicle na parte ng ebidensya ng isang krimen na nangyari, which is a clear violation. Number two, may nagtanim ng baril at saka nagtanim ng droga. Apparently, this is what's coming out from the affidavits executed by the Philippine National Police members. No?
Yun, no? Pinakita ko lang, medyo mahaba-haba pa yan, pero pinapakita lang natin na ito yung hinahanap natin noon, no? Mga kaigsuonan, kini may atong gipangita adtong mga panahon na 2016 hangtod 2022, no? Nganong nawala ni? Nganong puro kahadlok na lang ang nabilin sa ato, no? Sa atong nasod kining adtong panahona. Nganong wala maningog ni mga tawhana ni, no? Kini siya si Barbers man ni, hindi wa ko kahibaw asa ni siya nga distrito sa Surigao, pero daghan pa na sila diha nga nag-imbestiga karon sa War on Drug o committee o sa Peace and Order Committee man na siya o unsa ba, pero karon sila naningog, no? Karon sila naghimog mga investigasyon, no? Pero sakit kayo sa buot nga daghan say nangamatay, no? Daghan say nangamatay. Ang uban mga sabi nga natin eh napagkamalan lang, mas marami <clears throat> napagkamalan lang at imbis na bigyan ng tawag nito, bigyan ng Karapatan din kahit na yan ay adik, kahit yan ay pusher, ay dapat binigyan ng karapatan na litisin at ikulong kung sakaling siya ay mapatunayan na may ginagawang illegal. Pero ang nangyari, patayan agad, no? Kaya nga sabi ko nga eh, nagkatipon-tipon na at ngayon naglalabasan yung baho, no? Yung baho ng nakaraang administrasyon, no? Ito ngayon, lumalabas, ito isang ano lang to, yung pinag-uusapan ngayon dito ay isang pangyayari lang to na kung saan may krimen na ginawa o may operasyon na ginawa ang kung hindi ako nagkamali sa may Laguna, bandang Laguna, Batangas ito, na kung saan yung mga pulis ay nagsagawa ng isang buy-bust operation di umano. Pero ang nangyari, <laughs> mukhang nasa bumbunan pa ng mga kapulisan yung sinasabi ng isang demonyo <laughs> o isang masamang tao na naging presidente na yung kanyang sinasabi mismo sa TV na taniman nyo ng ebidensya. Kung walang ebidensya, taniman nyo ng ebidensya. Kung ayaw lumaban, palabanin nyo. Ito <laughs> hindi yan ano hindi ko gawa-gawa lang statement na yan. Mismo kayo, kung araw-araw kayo nakikinig sa balita, simula nung maupo si Duterte, no? Si Rodrigo Duterte, no? Si Digong, ay palagi niyang ilang beses niyang inulit yan. Sinabi sa TV na palabanin, taniman ng ebidensya, at ang masama, ang ginagano ng mga kapulisan o kung sino man ay yung mismong mga nakatsinilas lang kung tawagin natin. Napaka-small time, mga pusher, mga adik na walang kakayanang lumaban ng patas, no? Pinagpapatay pa rin, no? Samantalang wala tayong narinig mula dun sa mga drug lord, no? Yung mga big time na ginanon nila. So ipagpatuloy lang natin, ano? Ipagpatuloy natin yung binabanggit ni Ace Barbers yata to, Representative Ace Barbers.
Number three, there was a clear omission of the facts and the truth in the conduct of this operation. Kasi gumawa sila ng bagong narrative eh. Gumawa sila, pinilit nilang maging legal yung isang illegal at hindi tamang operasyon sa anti-drug, illegal drugs operation. So, pinakamabigat dito, siyempre, yung planting of evidence. Ito, hindi lang ito nangyari dito sa Laguna. Marami ng instances where this planting of evidence was being used to justify an illegal, anti-illegal drugs operation. Ano ho ang punto ko, Mr. Chairman? My point is that when we write this committee report, we should clearly state that all the commanders of the Philippine National Police, from the regional director down to their provincial directors, down to their ACPs, is that what they call it? The area commanders? Oh,
Yun. Uulitin ko, nakakapanghinayang talaga, no? Nakakapanghinayang na itong ating Kongreso, wag na muna natin i-tackle yung Senado, ano? Itong ating Kongreso ay nakakapanghinayang na bakit hindi agad gumawa ng mga ganitong klaseng pag-iimbestiga, no? Sa peace and order man yan, sa usapin man yan ng drug on war or war on drugs, no? So, nakakapanghinayang dahil kung kumilos agad sila noong 2017, 2018, siguro nabawasan yung libo-libong namatay, no? Nabawasan sana. Kaya nakakapanghinayang na itong ating mga ibinuto sa Kongreso, sa Senado, ay pikit matang pinagbigyan o kinonsente yung katiwalian, no? Sabihin na natin na ang may pakana itong si Rodrigo Duterte, no? At ang kanyang mga alipores na katulad nila Bato. At ngayon nga, alam nyo naman siguro na hinahabol na ng ICC. Yun ang bagong balita ngayon. Hinahabol na at kinukunan na sila ng statement. Sa ayaw at sa gusto nila, nasa kanila yun. Kung pupunta sila doon para magbigay ng kanilang panig. Pero ito na nga, patuloy ang pagkakakalkal, no? Patuloy ang panggawas ng kanilang mga baho na tayo, ako, 2016 pa lang, after ng 3 months ng pagkaupo ni Duterte, bagamat wala pa akong YouTube channel noon, ngayon lang naman ito, pero sa Facebook pa lang, <clears throat> sinasabi ko na yung aking mga opinyon, sa ang aking mga pananaw, kahit sa simpleng pagpo-post pa lang, ay 2016 pa lang, no? Kahit ibinuto ko yan, no? Yung <laughs> kahit ibinuto ko yan, after 3 months nung makitaan ko ng hindi magandang pinaggagawa, ay dinideklara ko na agad na mali ako, palpak ang pagkapili ko sa kanya, at itong taong ito ay dapat na kung kaya nga lang kumbaga tanggalin sa pagka-presidente, ay pinanawagan na natin yan, no? So, nakakapanghinayang na itong ating <clears throat> Kongreso, itong ating Senado ay hindi kumilos ng 6 na taon, no? Natutulog sila at ang umani ng mga abuso at kapahamakan ay ang mismong taong bayan, no? Wala namang hindi nakakaalam na ang patayan na naganap noong panahon ni Duterte ay state sponsor. Ibig sabihin, talagang parang programa ng gobyerno niya, no? Gamit ang kapulisan, maaring na-involve pa ang militar, no? Mabagal din yung pagkilos ng NBI at yung mismong justice system natin. At siyempre nga, natulog sa kangkungan itong ating mga binotong congressman at mga binotong senador. Kaya panghuli lang, ano, pinakita ko na nga na itong ating kongreso ngayon ay bagamat huli, huli pa rin, <laughs> no? Pero nagpapakita ng angas ngayon. Patuloy nating subaybayan at ang aking panawagan lang na alam na natin kung sino itong mga pakawala, sino itong mga kasabwat ng Duterte administration, sa Kongreso man, sa Senado man, sa executive man yan, at hanggang ngayon gustong makabalik. Kung alam na natin yan at parang minsan nakakalungkot kung hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nakokontento sa mga naglalabasang mga ebidensya, sa mga naglalabasang katiwalian at ebidensya nito laban sa kanila. Nakakalungkot kung hanggang ngayon eh, hindi pa rin kayo Nagising sa katotohanan na ang ating pinagkatiwalaan noong 2016 ay gagawa pala ng karumal-dumal na mga bagay sa ating bansa o sa atin bilang mga tao. So, isa lang ang panawagan natin, no? Mag-25, mag-i-eleksyon sa 2025, no? Alam nyo na kung sino ang dapat na ibasura, ah? Alam nyo na kung sino ang dapat hindi makabalik at alam nyo na kung sino yung mga sangkot sa krimen. Kaya sabi ko nga, hindi pwede sa atin ang move on, move on, move on lang, no? Ang gusto natin ay maparusahan ang mga ito. Kasi hangga't hindi sila mapaparusahan, makakapambudol uli yan, magpalipas lang yan ng ilang panahon, pero babalik uli yan, magbabait-baitan. Kung sa Bisaya, kunuhay maayong tao na, no? At mangilad na pud sa ato, no? Muhimog paagi para makabalik sa panggobyerno o sa atong kagamhanan. So, unta mahimo tang wise na, no? Mahimo tang wise ug di ta pwede mosugot nga mag-move on, move on lang, pasayloon lang. Tandaan natin, buhay ang mga inutang ng mga yan at bilyon ang kinurap ng mga yan. So, baka naibigay na sana yung kapirasong lupa mo diyan sa kabundukan na yan o sa umahan, no? Kung natukuran na siguro mga farm to market road ng irigasyon, kung ang kwarta ng mga Pilipino, ang kwarta sa atong nasod ay nahatag sa angay hatagan at dili sa mga bulsa nila. So, duha nga atong gustong ipakita nga mga sayop, no? Ang krimen, ang mga patayan nga mga nahitabo, ug ang korupsyon nga perting dakua, trilyon ang mga nawala sa panahon ni Duterte, no? Nahibaw man mo nga asa ning padulong, confidential funds at intelligence fund niya ug sa tanan pa niyang mga alipores, no? May agency diyan na kanyang mga hawak sa liig. Yun ang nakinabang sa maraming perang nawaldas sa panahon nila. So yun lang muna, mga kakardo kritiko, no? Nag-focus lang tayo doon sa mga krimen na nahitabo, lalo na dito sa mga kapulisan na nagamit ng Duterte administration at hanggang ngayon eh nalilihis pa rin yung iba ng landas, ano?
Yun lang at paki-share, paki-subscribe kung di ka pa subscriber ng ating Cardo Kritiko. So hanggang ganun na lang muna at salamat sa pakikinig, salamat sa panunood.